Okay, so yan mga idol, kung maaalala ninyo, meron tayong ginawang unit ng taga Santa Rosa, yung uh, uh, ayaw tumama na maganda o pangit tumama. So nakarating na yun sa may-ari at yan, satisfied naman siya sa ginawa natin. So dalawang unit yon, ARMSCOR at saka uh, yung Taurus na P C P. So yon. Dahil doon, uh, nagpadala siya sa atin ng regalong laruan din. At ayan, bubuksan natin ngayon. Hindi ko pa ito binubuksan hanggat hindi ko pa, hindi pa niya, hindi pa ako nakaka-receive na ng feedback sa kanya na okay na. Since okay na, ayan, bubuksan na natin. So hindi naman ito yung first time, marami din nagre-regalo sa atin. Actually yung iba, mga alak, mga kung ano ang pasalubong na pagkain. Ito, yung alak na iipon na, oh. Share ko lang yan. Ayan. Bali, ilang bote na to. Yung iba, yung iba napamigay ko na yung ano. So, naisip ko nung sa mga nagdadala pa dito, kinukolekta ko na lang din. Ako, pan-display yan. So, kung sakali mang magkabiglaan, ay di meron akong stock dito, okay? So, ayun, sa mga nagpapadala dito, hindi ko <laughs> naman tinatanggihan yan. Maraming salamat. Matuwa, nakakatuwa din naman makareceive sa inyo. Okay, so bubuksan na natin kung anong itsura nito. Medyo pinakita niya sa akin, di ko, sa video, di ko palang masyadong mabigyan ng oras na ma-review or ma-check. So ngayon, buksan na natin to. Kung anong klaseng regalo ito bilang papag, ah, bagong kaibigan daw. Okay. So nakalimutan ko si Sir, parang Arnel yung pangalan niya, ng Santa Rosa. So ito ay ano, parang i-repair. Hindi, kumbaga ayaw na nilang ipa-repair, kaya binigay na lang. Titingnan natin kung anong hinihintayin, hihintayin din daw niya pag natapos to kung sakali. Yan, bali pistol siya na airgun. Oh, sino tatanggi dyan kung bigay sa'yo, ano? Vintage to. Ah, collection din. So titingnan ko kung saan ang pinaka balahan nito, dito lang. So ito ay design lang, yung ilalim wala. So dito ka lang siguro magbabala.
Yan. C O two. Yan. So titingnan natin kung anong problema nito. Dito yata yung hanginan niya, yung para sa hangin niya. Tingnan natin kung anong problema nito. So yan, nilagyan na natin ng hangin. Kinargahan ko, nakakargahan naman siya. So naiputok ko siya ng tatlong beses. Tapos kinargahan ko ulit, meron pa naman siyang laman. Hindi ko lang alam kung may leak to, kung ano. Reviewin ko lang yung sinabi ni sir. Kasi okay naman, pumuputok naman siya eh. Oh, malakas pa nga eh. Oh, sarap niyan. Oh, ilang putok kaya to? Ayun, hanggang tatlo. So titingnan lang natin, check natin kung may mga palitin tayo dito. Uh, tingnan ko rin kung anong issue ni sir.
Pag uh, may karga siya, okay. Pag naubos na ng karga at sinaksakan mo ng oxygen dito, gagalaw to. Pag gumalaw to, nasisira na uli yung o-ring. Sisingaw na uli.
Kaya dapat parang sa
Dapat nakatread na yung hindi to magagalaw pag ginaganyan na ng oxygen pagka kinakargahan.
Hmm.
Pag nilagyan mo oxygen yan, kikiwil to eh. Pumiplay siya. So gagawa ng paraan niya na yung pin, hindi na pin. Talagang nakatread na siya. Nakatread to.
Yun.
Naka-detread, hindi de-pin.
Ayos. O, sige. Yun.
Uli, pagkakagawa ko, tanggal, uh, di okay uli. Pag kinargahan ko, gagalaw. Siya maya maya, singaw na.
Hmm. Yun. Yun ang sira.
Okay, so yun, nakita natin yung video na sinend sa akin ni sir. Kaya niya parang nanawa na rin siya kare-repair nito. Pero kung tutusin, doon sa pinakita niya ang video, ito lang yung magiging problema niya. Kasi every time na mauubos yung laman, may possibility na may posibilidad na mawala to sa pwesto yung kanyang uh, uh, barbula. Ito. Yung o-ring niya kasi, itong parte na to, itong pyesa na to ay matigas na at flat na flat na. Kaya yun nga nakita, pinakita niya kapag ka magkakarga ulit siya, magagalaw. So wala namang problema kahit nakapinto eh. Basta maganda lang. Yan na kasi yung itsura. Flat na flat na. Yan. So hindi na siya kakapit ng ayos. Yan. Kita nyo? Yan. Flat na yung o-ring. So hindi na siya magsisil ng ayos. Kaya sabi niya, pag nagkakarga siya, gano'n na naman, sisingaw na naman. Okay, so binaklas natin para ma-check yung mga kailangan i-check. At palitan yung mga kailangan palitan. Ayan, ang kanyang o-ring dito. Pwede na. Okay pa naman to eh, pero Okay pa. Ito, nasa pusher niya. Yan. So maganda kung malilinis pa natin. Napakagandang laruan ito at talagang magandang pang koleksyon. Salamat sa iyo, sir, sa iyong binigay. Ayan. Yung firing pin niya, okay pa rin. Ayan, no? Halos uh, wala pang bakat. So, yan. Papalitan lang natin yung pyesa niya, itong o-ring na to. Ito lang talaga yung problema niya. At susubukan ulit natin. Okay. Okay, so yan mga idol, napalitan na natin yung kanyang o-ring. So, subukan natin kargahan. So, kasa muna natin para sigurado. Tingnan natin kung yun lang talaga ang naging problema. So, parang tatlong putok lang siya. Pero hindi na masama. Okay, so kasado na yan. Tira natin ng isa. Dalawa. Tatlo. Okay. Okay. Mahina na yung paapat. Ah, wala na. So, yun. So, dun sa video ni sir, pagkakakarga niya daw, ay umiikot. Ah, tapos hindi na makargahan, singaw na ulit. Subukan ulit natin kargahan. So, maganda to. Ah, bit, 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 bit mo lang. Okay. Yan. So, wala naman siyang singaw. Nailublob ko na to sa tubig eh. Wala naman siyang singaw. Naligtas na natin. So, yan. Kargado na ulit yan. So, ito lang talaga yung salarin. Napaka, ano lang, napakamura kung sakali. Pero, baka nga sawa na si sir, kaya binigay na rin sa atin. Okay, so may additional na naman tayo sa ating mga pistol. So, try natin ulit iputok. Ayan, no? Dalawa. Tatlo. Apat. Lima, mahina na. Ayun, so maigsi lang kasi ang ano niyan, pinaka-tank niyan. Kaya yun lang yung putok. Pero okay na okay na yan. So, ayan ang forma, oh. So, may safety rin siya dito eh. Ah, ito. Ayan, may safety siya. Okay, so ito yung kanyang safety. Ayan. Ayan. Pag nakaganyan, hindi mo siya makaka, makakalabit. Ayan. Kailangan nakababa siya. Ayan.
Yan. Okay. So, okay na ulit ito, sir. Wala naman. Kasi sabi ni sir, kapag ka naayos, pakita ko raw yung uh, ginawa natin na modification. So, wala naman akong kailangan baguhin dito. Yun lang talagang sakit niya na o-ring. So, okay na to. Uh, pag-iisipan ko pa kung meron pa. Pero, mas gusto ko yata na i-maintain siya na ganito na lang. Na, kahit pansasakyan lang. Pang biglaan lang. Kasi hindi naman tayo mahilig mag-hunt. Uh, Okay, so yan sir, wala na akong babaguhin dyan. Uh, siguro kung meron man ay linis-linis na lang. Ah, uh, titingnan natin kung may ano. Pero napaka-forma niyan. Ang bigat din, no? Okay, so yun. Okay, so yan mga idol. Uh, bali dalawang linggo na yata itong may karga. So itetest natin. Hindi ko lang alam kung tatama tayo ha. Kasi hindi pa natin masyado nagagamit. Naitira ko lang ng mga tatlong beses. Ayun. Kita ba yung latang yan? Kita. So tingnan natin kung tatamaan. Yun. Kita? Malakas pa siya. So ayan, mapapasama na siya sa ating collection ngayon. Ayos na ayos pa. Okay yan, kinukuha lang. So malapit lang tayo at gawa ng di pa natin kabisado yung site nito. Ayan, nasaan? Ayun. Okay pa, pwede pwede pang paglaruan. Yan, nasa loob pa ang bala. Okay. Maganda-ganda rin libangan nito. Okay, so yan, mapapasama na siya sa atin. Wala pa lang siyang ano, wala pa lang siyang lugar dito kasi itong bakanteng yan, meron nakalagay diyan na unit eh, tinanggal ko lang. So yan yung mga pistol, kung sakali ay mapapasama siya. Dito muna natin lagay siguro. Yan, yan ang mga kasamahan niyang pistol. Yung iba kasi mga airsoft yan. Ito airsoft din to. Ito ay one seven seven. Hawakan mo nga. one seven seven. So may magazine din to. Ayan. So ito yung magazine niya. Dito nilalagay yung, ayan, may bala pa. Okay. Next. Ito yung isa. Dito tayo. Ito ay pa-hand pump naman to. Ayan. So mga papasama niya pag ganyan siya, pag kinakargahan. Yan yung mga pistol airgun natin na tinititigan. Ito naman, Ah, gamo, mga pambiglaan. So may magazine to. Ayan, dito yung bala niya, kabaligtaran yung magazine niya. So may kasama pa siyang tatlo, bali apat yan. Okay, so yan yung mga collection natin ng pistol. So yan, kasama na siya dyan. Yan, at yun pa yung kasamahan niyang iba. So yung mga pambiglaan talaga natin, kung halimbawa kailangan ng malakas-lakas, yung mga short natin, ayan. Kasi depende nga sa mga binabaril natin eh. Ayan pa. Okay, so yan, dinadagdagan na naman tayo. Ayusin lang natin yung lalagyan. Ay, mayroon pa tayo doon sa kabila, kaya lang mahahaba na yan. Okay. So yan, maraming salamat ulit Sir Arnel ng Santa Rosa.